Magandang araw, mga ka-senior. Alam niyo ba, kahit maraming nuts ang masarap at healthy, may ilan ding hindi bagay sa ating edad? Lalo na kung may high blood, gout, arthritis, o kidney problems. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga nuts na dapat iwasan at kung alin ang mas safe para sa ating kalusugan. Manatili lang sa amin at sabay-sabay nating alamin kung paano maging mas maingat habang nag-i-enjoy sa ating mga paboritong snacks, peanuts o mani. Ang mani ay paboritong snack ng marami. Ngunit alam niyo ba, mataas ito sa uric acid at omega-6 fatty acids. Ito ang dahilan kung bakit pwede itong magpalala ng gout at arthritis. Bukod dito, marami sa merkado ang maalat at fried na pwedeng magpataas ng blood pressure at cholesterol. Tip! Kung gusto mo pa rin ng mani, piliin ang unsalted at roasted at limitahan sa isang dakot lang, mga 10 hanggang 12 piraso, dalawang beses sa linggo. Cashew o kasuy masarap at mayaman sa healthy fats, pero mataas din sa oxalates. Ang oxalates ay pwedeng makaapekto sa kidney function at sa ilang kaso ay pwedeng magdulot ng kidney stones kung madalas at marami ang kain. Tip! Kung may problema sa bato, mas safe na palitan ito ng almonds o walnuts na mababa sa oxalates at mas gentle sa kidney. Pistachio nuts masarap at madalas kainin bilang snack, pero kadalasan ay maalat at processed. Ang sobrang asin ay delikado sa mga may hypertension at heart disease at mataas din sa phosphorus na pwedeng maging strain sa kidney. Tip! Piliin ang unsalted pistachios at huwag lumampas sa maliit na serving kada linggo. Macadamia nuts, isa sa pinakamataas sa fat content sa lahat ng nuts. Bagamat healthy fat, mahirap tunawin ng senior na may mahina na digestion o fatty liver. Ang sobrang taba ay pwedeng magdulot ng kabag, pagtatae, o pananakit ng tiyan. Tip! Kainin lang paminsan-minsan, huwag araw-araw. Salted or flavored nuts. Ito ang pinakamapanganib sa lahat ng nuts. Marami sa kanila ang may MSG, artificial flavors, preservatives, at sobrang asin na pwedeng magpataas ng blood pressure, mag-dehydrate, at magpalala ng strain sa kidney. May ilan pa na may trans fats na delikado sa puso. Tip!
Kung bibili ng nuts, basahin ang label at piliin ang plain, unsalted at hindi fried. Candied o chocolate-coated nuts masarap, ngunit mataas sa sugar at calories. Delikado ito sa mga senior na may diabetes o gustong kontrolin ang timbang. Ang sobrang asukal ay pwedeng makasira sa blood vessels, nerves at kidney sa paglipas ng panahon. Tip: iwasan o gawing special treat lang, hindi araw-araw. Safe nuts. Para sa seniors, moderation lang. Almonds, mabuti para sa puso at utak at mayaman sa fiber at vitamin E. Walnuts, may omega-3 at anti-inflammatory properties, maganda sa brain at heart. Brazil nuts, may selenium pero limitahan sa 1 hanggang 2 piraso lang bawat araw. Peanuts, paminsan-minsan, unsalted, safe sa tamang dami. Paalala, ang tips na ito ay general guidance lamang. Kung may chronic illness tulad ng diabetes, high blood, gout o kidney problems, kumonsulta muna sa doktor o dietitian bago baguhin ang diet. Mahalaga na maging maingat sa bawat pagkain, kahit pa ito ay mukhang simple o natural. Kaya mga ka-senior, enjoy ang nuts. Pero moderation at tamang piliin. Tandaan, mas mahalaga ang kalusugan kaysa sa sarap ng pagkain. Kung nagustuhan nyo ang tips na ito, like, share, at huwag kalimutang isubscribe sa aming channel para sa mas maraming ka-senior health tips. Hanggang sa muli, ingat po tayo lagi at God bless.